Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tapat na inamin ng kapamilya star na si Heaven Peralejo na umabot sa kalahating milyon ang nagastos niya sa kanyang dating boyfriend. Ayon sa artikulo ng Pep dot P H, mayroon raw tatlong boyfriend si Heaven. Isa na rito ang anak ni Senator Manny Pacquiao na si Jimuel at ang kabi-break lamang niyang boyfriend na si Kiko Estrada. Hindi naman pinangalanan ng twenty-one anyos na si Heaven kung kanino niya ginastos ang pera. Dedma naman siya sa paglalarawan sa kanya na isa siyang sugar mommy at tanga.
Bakit? Tanga ka ba?
Sugar mommy.
Hindi kasi pag nagmahal ako as in, as in, as in all out.
Oo.
Ganun ako, like kahit, kahit with anybody else, like family.
Oo nga, sobrang generous nitong ating best friend.
Eh, kasi parang mahal ko kayo eh, so pera lang yan. Matatrabaho ko yan.
Hindi rin daw pinagsisihan ni Heaven ang pera na kanyang nagastos.
Hindi ko naman nire-regret kasi like minahal ko naman siya eh.
Kasalukuyan naman ngayon nasa Siargao si Heaven habang ini-enjoy ang kanyang bakasyon. Anong masasabi mo sa balitang ito?